naman lang ano. Gutom na. Tama lang merienda. Kaya merienda tayo, merienda. Okay. Ano merienda natin kaya ngayon. So, kaya no? yeah, masarap merienda diyan. Ano? Pansit ka na may twist, tol. Talagang ano, wala pesos. Paputang, ano, masarap din ah. Hilap pa naman ah. na talaga. Okay. Ah. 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 Ah.

Tahimik hey, lang. Pero